Happy Sunday, mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at hindi ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. For today's video, samahan nyo naman kami magpintura dito sa loob ng bahay. Pero bago nga inurong muna ng daddy yung ref namin, tapos hinalo niya na nga itong pintura. Alam ko naman na marami na nga nag-aabang dito sa makeover na to. Kasi siguro naboboring na nga yung iba na puro kusina na nga lang ang mini makeover namin. Mahirap din kasi talagang mag-makeover pag wala kang ang budget. At eto nga yung isang bata ay nakikigulo nga sa pagpipintura ng ama niya at gusto niya nga daw tumulong. Eto nga palang ginagamit namin na pintura eh flat pa lang po at hindi pa po ito yung gloss. Actually, kulang din kasi talaga kami sa budget kaya naman itong flat lang muna yung ipipintura namin. Pero syempre, pipinturahan pa rin namin yan ng gloss kung hindi man ngayong buwan eh sa susunod na buwan na lang. Syempre, hindi rin talaga biro bumili ng pintura lalo na kung on a budget ka lang. Medyo nahirapan nga kaming takpan yung pinakaunang na pintura na nga namin dito dati. Kaya inabot nga itong dingding namin ng triple coating. Ginusto na nga rin talaga namin magpintura dito sa bahay dahil kung mapapansin nyo yung ibang pintura nga dito eh puro bakbak na. At kung masisipat nyo nga lang yan ng malapitan eh puro sulat na nga rin ng ballpen. Buti sana kung yung pinangsusulat nila eh lapis lang kahit papano eh natatanggal nga yun sa punas-punas, pero pag ballpen nga ay naku po, napakahirap tanggalin. Pero yung pinaka-ipipintura nga namin dito na final eh hindi nga ganito kaputi. Parang mas gusto ko kasi yung kulay ng cream o di kaya yung dirty white. Pasok din naman yun sa team puti at team kahoy dahil aesthetic nga yung ganong kulay. At dito nga sa kaka-rollers ko natitilamsikan na nga ng pintura itong mukha ko. Hindi nga pala namin matatapos to ng isang araw dahil medyo malaki nga yung kinakain na oras sa pagpipintura. Eh pag nagsisimula pa naman kami magpintura eh alas 5 na ng hapon dahil alas 4 nga yung out niya sa trabaho. Pero ayos lang yun, ang mahalaga nga eh matapos mapinturahan itong mga pader. Anyways, pang triple coating na nga ng daddy dito at kita nyo naman puting-puti na nga doon sa part na yun. Natatawa nga ako dito, lumapit pala siya sa akin para nga i-check kung tuyo na nga ba yung dingding, pero hindi niya man lang napansin na nagpipintura na pala ako dito sa may side. At dito nga maya-maya habang nagpipintura nga siya doon ay napansin niya nga na nagpipintura na ako doon sa may kabila. Abay, kita nyo naman nakasimangot na nga at pinagagalitan ako. Bakit ko ba daw kasi pininturahan yung hamba, eh kahoy nga daw yun at ito nga ginagamit namin eh pang bato. Ang gusto niya nga kasing unahin pinturahan ay dito nga sa may kainan namin banda. Kaya naman itinigil ko na nga lang yung pagpipintura doon at sa susunod na nga daw namin yung pinturahan. Tapos iniutos niya na nga lang din sa akin na i-triple coating ko na nga lang yun na una ko daw na pininturahan. Abay, pagka ganito nga kaming dalawang gumagawa, hindi talaga maiiwasan na nagtatalo kami minsan.
At after ko nga makapag-triple coating ay lumipat na nga ako dito sa may kainan at dito niya nga daw gustong magpintura. Anyways, yung binabakbak niya nga pala doon kanina sa may sulok, eh yun nga yung mga natatanggal na na pintura. Alas 10 na nga kami kagabi natapos sa pagpipintura, tapos eto kinabukasan naman na to. Kauuwi lang din niya yan sa trabaho at sinimulan na nga kagad naming magpintura. Bali tinapos nga lang din namin tong pinturahan dahil kagabi nga ay na first coating niya lang ito. At may ibang parte pa nga na hindi pa rin naman napipinturahan. Medyo natatagalan nga rin ako sa pagpipintura dahil kung masisipat nyo nga dyan, eh napakaliit lang ng brush na ginagamit ko. Paano isang brush nga lang yung na-order ko, kita nyo naman nung nag-unboxing ako. At yung gamit ko nga na brush dyan, eh nahanap ko nga lang dito sa may loob ng bahay. Hindi pa nga namin natatapos tong pinturahan pero kita nyo naman napakaganda na nga tignan. Mas lalo na nga siguro pag gloss na nga yung ginamit namin dito na pintura dahil makintab nga iyon. At yun lang muna mga Parsi at Marcy, salamat sa panonood. Till next video!